Nabahagi ni MelaiCantiveros ang kanyang hindi inaasahang karanasan sa pagdalo niya sa prestihiyosong Asia Artist Awards kamakailan. Ang ating hinahangaang komedyante at hands-on mom ay dumalo sa event na ito na may malaking sorpresa. "Melai, walang kaalam-alam na magkakaroon pala ako ng award, kaya't nagtataka ako kung bakit kailangan kong magsuot ng gown," ani Melai na may halong pagkabigla at kaba. Sa gitna ng pagdiriwang, nagdesisyon si Melai na lumipat sa upuan ng mga audience sa gilid upang makapag-obserba at makipaghalubilo ng mas maayos. Subalit, sa kanyang pagtatangka, bigla na lamang siyang pinigilan ng isang Korean sa event na tila ba ikinagalit pa ng nasabing tao. "Melai, di ko man lubos maintindihan ang dahilan, abay tinalakan ako ng isang Korean na naroon. Naloka ako. Sabi ko, ano bang nangyayari dito?" pahayag niya na may halo pa rin ng pagkamangha at kaunting pangamba. Sa kabila ng di inaasahang insidenteng ito, napanatili ni Melai ang kanyang positibong pananaw at masaya pa rin siya na naging bahagi ng isang malaking okasyon. Sa katunayan, ipinagmalaki pa rin niya ang kanyang pagiging Pilipino at ang talento ng kanyang mga kababayan. "Melai, hindi ko man inasahan ang ganitong karanasan, masaya pa rin ako na maging bahagi ng event at naipagmalaki ang talento ng mga Pilipino. Iba pa rin talaga ang support ng ating mga kababayan," dagdag pa ni Melai na puno ng pag-asa. Si MelaiCantiveros ay isang kilalang komedyante sa Pilipinas na palaging nagpapatawa sa kanyang mga tagahanga. Bukod sa kanyang talento sa pag-arte, kilala rin siya sa pagiging isang hands-on mom na may maraming kwento tungkol sa kanyang pamilya. Ang kanilang bakasyon sa South Korea ay isa lamang sa maraming masasayang alaala na kanyang ibinabahagi sa publiko. Melai, nako, sa dinami-rami ng mga adventures namin sa South Korea, isa na itong AsiaArtistAwards na nagbigay sa akin ng unforgettable experience. Sobrang saya, pahayag pa ni Melai na may halong excitement at saya.